Nakilala ng aming team sa isang tutoring program activity ang mag-inang si Leonida at C J Belleza. Kwento ng ina, hirap pa raw magbasa ang pitong taong gulang na anak.
Kapag tinuturuan ko po siya, talaga pong hirap po siya magbasa. Parang kapag ka, ma'am, tinuturuan ko siya, is limot niya na agad.
Pagdating sa delay sa pagbabasa, hindi nag-iisa si C J. Ayon sa isang World Bank report noong twenty twenty-two, halos nasa ninety-one percent ang learning poverty sa Pilipinas. Ibig sabihin, siyam sa sampung batang Pilipino ang hirap bumasa o umintindi ng simpleng text pagtuntong ng sampung taong gulang. Lumabas din sa isang international assessment noong twenty eighteen na kasama sa pinakamababa ang score ng mga Pilipinong mag-aaral sa reading at math kumpara sa mga kapwa estudyante mula mahigit pitungpung bansa. Noong twenty nineteen naman, nakita sa Southeast Asia Primary Learning Metrics na pangalawa sa pinakamababa ang average score ng mga Pilipinong grade five students sa reading kumpara sa ibang bansa sa rehiyon. Pareho din ang average scores nila pagdating sa math.
Filipino learners are not academically proficient. And being academically insecure, many of them fail to meet the standards of the demanding and competitive world.
Ayon sa isang advocacy group, maraming estudyante ang napopromote sa susunod na level kahit hindi pa nila na-master ang ilang foundational skills. Mass promotion raw ang tawag dito. Dumadaan ang estudyante sa education system nang hindi siya natututo.
The lack of foundational skills becomes compounded all the more pag dumadaan na sila sa, or if they move up um, grade levels.
Tila lumala pa ang problema dahil sa COVID nineteen pandemic.
Kasi kahit online, hindi po ganun katutok ang bata eh. Hindi po katulad kapag ka face to face, di ba po, na natututukan ng teacher.
Aminado naman ang high school principal na si Richard Santos na minsan may nakakalusot daw talaga sa secondary level kahit hirap pa sa ibang foundational skills gaya ng pagbabasa. Minsan daw problema din na walang suportang nakukuha ang mga bata sa bahay. Isang rason din daw ang malnutrition kaya hirap matuto ang ibang estudyante.
If ang mga pumapasok na bata sa education system ay gutom, pumapasok sila na may um, hindi ganun ka well-developed yung brain functions nila kasi hindi nourished when they were growing up, sayang, magiging sayang yung mga investments na to kasi in the first place, hindi sila one hundred, hindi sila nakakapag-absorb one hundred percent.
Naging wake-up call di umano sa gobyerno ang mababang ranking ng mga Pilipinong estudyante sa mga assessment.
Both teachers and learners were overburdened with lessons and other school tasks and activities.
Para sa DepEd, isang solusyon sa learning poverty ang pagrebisa ng curriculum. A C Nicholls, C N N Philippines.